I-critique natin yan. Hindi criticize, critique.
<clears throat>
Masyado kasi maraming sensitive dito sa hanay na to, no?
Mm.
I-critique natin yung CheKiBam na yon. Okay ba yung dating nun? CheKiBam.
Well, ako, again, I'm putting the science and the seriousness back to the discussion. Patok sa Pinoy ang mga acronym. Patok yan. Pumapatok yan for recall.
Alan, parang hindi yun ang tinanong sa'yo.
<laughs>
<laughs> Okay.
In theory, okay yung CheKiBam.
<laughs>
<laughs> In theory, if they can make a nickname.
Ang galing, Cielo, 'no, 'di ba, ang galing, 'di ba?
Oo.
Lumiko, no?
<laughs> PR nga
<chuckles>
Alan, pagtatanggol kita.
talaga. Pero, I mean, oh.
Pagtatanggol kita. Dahil nayari ka ni Senator. Senator, anong sagot niyo ron?
Ha?
Anong sagot niyo ron?
Okey. Okey ako ro'n.
<laughs>
Napaka one word lang ng sagot niya, no? Ayun na. Okay.
Para may nakatutok na AK dyan sa likod niyo, ah.
Sa cellphone, <laughs> naka-video.
<chuckles> May sasagutin.
But yes, naalala yan. Okay yan. If they will brand themselves as that, an acronym, better than what Senator Edu was saying kanina, the ill-fated Ocho Derecho. Di ba? <laughs> Wala, hindi naalala eh.
Mm.
Pero yung ano, eto, si Senator Edu lang ang makakatanda nito. Definitely Ian and Prof. Cielo are way too young to remember this. Do you remember Best BC, Senator Edu?
Ano 'yon, ano 'yon?
Best BC, Best BC, Best Batasan Candidates. Bagatsing, Espina, Sese, Tolentino, Barbers, Cabuyao.
Oo.
Best BC.
Oo, oo. Nakalimutan ko na yung oo.
Till now, I remember.
Pero tama 'yun, tama.
Yeah. So,
<unintelligible> Panalo 'yun. <chuckles>
panalo, diba? So this CheKiBam, I don't know kung NFGD nila yan, but yeah, if they can get a nickname, Spice Boys. Until now, we remember the Spice Boys of Congress.
Mm.
Sina Mike Defensor, di ba? Sina Ace, sina ano, we remember that. So yeah, if they can get a nickname.
Useful yung ganon. Parang yung macho block ng Senado o kaya mga seatmates.
Yeah.
Mm, Spice Girls.
Hey, I love this. CheKiBaMas. Okay yan, CheKiBaMas. Para kasama na.
Oy, ito yan. Perfect.
Ayan.
Mm, mm.
Okay na, may nanalo na.
<chuckles>
CheKiBaMas.
CheKiBaMas.
Sounds like
<chuckles>
Down.
Obama pa, di ba?
Oo.
Sa 2028 na ako tatakbo, linawin natin, hindi sa
Checky.
Huwag ang tagal, ang tagal pa ng 2028, eh, ngayon kakailangan ng bayan.
midterm. 2028, uy, mabilis lang 'yun, ah. Mabilis lang 'yun, ah.
Ay.
Oo. Hmm.
Grabe, I'll be 40 years old in 2028. Tanda ko na.
Oo.
Oo.
Panoorin niyo yung presidential debate sa 2028 'no, panoorin niyo.
Na presidency ba tatakbuhan mo? Hindi sa Sorry, sorry po, sorry po, sorry.
Siyempre, no less. No less, gusto mo spare tire, vice president, 'no?
Senator, ito lang ang warning ko. Ito lang ang warning ko. Kung talagang target nyo yung pagkapangulo, eh baka hanapan kayo ng First Lady.
Ay hindi, si PNoy wala.
Patay.
Ha?
Si PNoy wala, eh, na nanalo naman.
Pinoy was different. Pinoy was different.
Hmm.
He was single through and through. Oh, paano yan? Ito yung hard realities of the campaign. Hinahanda lang namin kayo sa mga ibabato sa inyo.
Hindi, kaya nang ayusin ni Alan 'yan sa kampanya. Yung message.
<laughs>
<chuckles>
Actually, part din
I'm equal to the task.
<chuckles>
ng kampanya yung ganyan, di ba? Yung paglilink sa mga taong sikat para pag-uusapan, maku-curious. Alam mo naman, maraming mga marites na Pilipino, di ba?
Siyempre, oo, yung reflected glory nila dampian ka man lang, 'di ba?
Yeah.
Mm.
Oh, actually
So kung Sec Llamas, kung tatakbo kang presidente, kaninong artista mo ba gustong malink?
I think of Sandro Marcos.
Or artista nga ba? At bakit?
Kay
Artista nga.
kay Taylor Swift.
Taas naman ng... <laughs> Pwede tayo kay Taylor Swift.
Sandali, by popular demand, magpapalit muna ako ng background. Ah.
<laughs>
<laughs>
Ito na, ito na, ito na. Mukhang alam ko yung ilalabas yan eh.
Gugulpihin ko yung jowa niya ngayon, si Taylor Swift, 'no? <chuckles>
Sino?
Si Travis Kelce yun ah.
Oo nga.
Ayun oh.
Hindi
Luma pa
<laughs>
nagpalit.
rin eh.
Hindi na kaya, hindi na kaya.
Luma pa rin eh.
<laughs>
Nasa akin pa yung file.
Oo.
Ilabas ba natin? Ano ba?
<chuckles>
Yung poster ba?
Okey na yan, okey na yan.
Oo.
Oo, sige nga, labas nga yung poster na yan.
Labas na.
Dadalawang oras na. <laughs>
Senator.
Sabi dito kay Maria Ozawa ka daw i-link eh.
<laughs>
Sino si Maria Ozawa? Sino yun?
Sorry, Prof. Shelo, who is Maria Ozawa? Who's that? I have
Kay Cesar
Hindi ko rin nakilala
no clue who that is.
Montano 'yan, eh.
eh. Sino daw si Maria Ozawa?
I have no clue who that is.
Tumawa kasi si Sec Llamas eh.
Link na kay Cesar Montano yun, eh, oo.
Sino ba yan?
Parang si Sec Llamas na nakaintindi ah. Sino yun? Seryoso?
Oo nga eh.
Oo, si Cesar eh, kuwan niyo na lang, i-Google niyo, gusto niyo actually pain yan, eh, gusto niyo ako magsabi, ako magsalita.
Sorry.
Pwede naman
Hindi, sino nga? Sino ba yan?
Yan ba yung
Sino ba yan?
i-Google.
binibilan mong ano, fake CD?
Pwede naman i-Google, oh, 'di ba, oh. <laughs> Talagang sine-set up ka, eh, 'no? <chuckles> Tingnan mo si Alan, alam.
Action star daw yun.
Hmm.
Is she a scientist? Is she a chef?
Sabi dito sa chat, action star.
<laughs>
Oo.
Parang ano yata, akala ko Prime Minister ng Japan na incoming kasi paalis na yung ano eh, Prime Minister nila.
<chuckles>
Mm.
Uy, grabe kayo, porn star pala yun. Grabe kayo, hindi ko alam yun.
Oo.
Ay, grabe, grabe.
Oh, 'di ba?
Sorry, what does that mean?
<chuckles> Oo.
I'm lost. Tito Ian, I'm lost.
Aha.
Talaga, ayaw talaga bitawan, eh, 'no? <chuckles>
Yeah, no?
Pasok na pasok to.
It's the call to action. It's the call to action that really cements it. Eh. Vote fruitfully. Yun yun eh.
Yeah.
Vote fruitfully.
This is very creative, no? Yun lang.
Yes.
Daming sinasuggest, kagalang-galang, very, may formality na aspect, may very informal din yung mansanas, diba?
I thank you for
So it breaks, ano, the very boring, ano, design.
The lapel, yes. A lapel pin, mansanas. Oh my.
Tapos yung strength, no, nandun eh.
I love.
Oo, eh.
Strength and vision.
Oo.
I love it. I love it.
Sense signal of nationalism kasi nandyan yung flag.
With a Tapos bricks, di ba? Tapos parang may ano siya, may parang overlaid with bricks kasi he's building the country.
Oo.
Iba,
Yes.
Oo nga.
iba.
Vision for concrete development kasi konkreto yung mga building sa likod
Ito, intended ba to?
Yeah.
niya. <laughs> Concrete, no?
Yeah.
Correct.
<clears throat>
Yes, and it's not an overread at all.
Infra.
Yeah. Shiny future. Kaya in-emphasize natin yung no.
She's ripping into you.
Alan,
<laughs>
<laughs>
intended ba to na kalahati lang yung bigote?
<laughs>
40%? Sadya ba yan?
It's a trick of the light, Ian. It's a trick of the light.
Yan nga yung ano, kasi in-emphasize dyan yung shiny, maliwanag na bukas.
<laughs>
<chuckles>
Yung parang eventually pag paubos na yung bigote, talagang yun yung ano, nagka-characterize ng problema.
Okay.
Parang ganun ba
No,
Mula sa dilim papuntang
yan?
what happened here, bibigyan ko na lang kayo ng ano, behind the scenes insights.
liwanag. Ganun.
Kasi when we did this photo shoot, suklay ng suklay ng bigote si Sen Edu.
<chuckles>
So yan, naging manipis tuloy yung kaliwa sa kakasuklay.
<laughs> Saan <laughs>
Ang gusto ko nga background, yung background ng CheKiBam. Alan, yung, kuwan yung pinaka-popular kuwan yun, eh, pinaka-popular na anong tawag dun?
Clouds.
Yung, panglagay sa cellphone.
Ay, nakita ko yun, yung ano poster ng CheKiBam.
'Di ba?
Parehas ng poster ni ano, ni Christian. Di ba
Oh.
Lagyan na
meron siyang ano doon, SOCMED card, yung abangan na.
Parang yung cityscape, yeah, yung parang cityscape.
Oo, yung parang blue na sun na ray na ganun.
Oo.
Yes.
Gawin na natin yan. Hindi, sige, gagawa tayo ng sarili natin. No? CheKiBaMas. Salamat doon sa nagsuggest, no?
Mm, mm. Ganda yan, maganda yan.
CheKiBaMas.
Oo.
Oo.
Ako yan, may magmumura talaga sa'kin diyan. <laughs>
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 Siya yung unintended consequence, eh.
'Di ba Alan yung picture, yung sa likod nila, yun yung isa sa pinaka-popular na wallpaper, eh.
Oo.
Wallpaper, yes, wallpaper sa cellphone.
Merong, kuwan green, tapos may sky, merong ulap, 'di ba?
Ah, okay. Sadya pala yun.
Yes.
Lagi ko nakikita sa kuwan yun, eh.
Pervasiveness.
Ah, <clears throat>
Oo.
Yes.
yung Windows ano,
Ah.
Pervasive kasi.
Oo, Windows yun.
wallpaper. Hindi yun
<chuckles>
Oo, Windows wallpaper siya.
yung dumikit sa akin nung nakita ko yung background na yun.
Hmm.
Akala ko parang pupunta sila sa libing. Kasi di ba yun yung background ng mga <clears throat> yung, di ba yung
Saint Peter.
Shots fired again.
mga, sorry, yung di ba yung congratulations?
Shots fired, man.
<chuckles>
Pagka yung mga joke na congratulations sa cloud cloud yung background mo sa likod.
Yan yung
Parang,
Yung mga joke na ano, SOCMED card.
nagsimula, yan yung nagsimula kanina, ka Christian, Alan, ah. Yan yung nagsimula ng shots fired, ah.
oo. Siya yung unang bumaril, eh, no?
<chuckles>
Parang sinasabi ni Prof. Cielo, kulang na lang dyan yung kalapati, eh.
<chuckles>
<laughs> Pero yun kasi talaga yung naalala ko.
The smiling assassin.
Saan mo pala nakuha tong photo na to? Kasi very rare ang photo ni Sen Edu online, eh.
Sa kuwan yata, Politiscope yata yun.
Hindi eh.
Kulit.
First time ko makita to eh, itong ganitong photo. Tapos
Well, this
Sabi ni Alan, nag-photoshoot pa talaga sila para dito.
Yes, nag-photoshoot kami, nag-photoshoot.
Para ma-emphasize nga yung ano.
Sa
sadya ba na yung kwelyo?
Sa ano
Yung kwelyo medyo nakaliko sa Giant?
<chuckles>
It's the imperfection, hindi masyadong ano, tailored,
<laughs> Sa ano 'to?
Hindi masyadong perfect.
ganyan. Diba?
Kyoge
Masyadong.
Correct.
Studio sa ano, Anonas Supermall. Doon kami nag-photoshoot eh, dahil medyo kinapos kami sa budget. So yun, meron promo.
So,
Shoot your
Kaya pala medyo blurry at saka yung sky hindi blue, blue, green.
Correct, correct.
<laughs>
teka, kung Kyogi na rin yung nag-makeup.
No. <laughs>
Parang pangliwayway.
<laughs> Sorry, Tita Shelo, what is Liwayway?
Hirap dito.
I cannot relate. Sorry.
Oo nga, ano ba yun?
<laughs> O kaya panorama.
Ano ba yun? Up ba yun?
Ang hirap dito.
Up?
Hirap dito walang alak, tapos may pulutan.
<laughs>
May pulutan, walang alak. Okey sana dito.
Ang dami na nagtatanong sa comments. Ang dami na nagtatanong sa comments.
Okey
Ano ba talaga topic ninyo?
<laughs>
Ang topic po natin, the problem with and of the opposition. Pero napunta na po yung discussion kung paano pa mapapaganda yung, paano pa malalamas yung messaging ng tunay na opposition.
Ang bukas.
Eh syempre napunta kay Mr. Llamas dahil marami nagpapatakbo sa kanya.
<chuckles>
Ayan. At marami sumiseryoso ah. Mm. Ito nga pala, let's take this opportunity.
Tsaka kung ano yung ano yung
Sige.
Umiiyak na yung anak mo, umiiyak na.
mako-contribute ni Senator Llamas sa legitimate opposition, di ba?
Hindi, tulog na tulog. Nga pala
Hey, man.
yung spelling ng Risa, paki ano, yung iba kasi ginagawang Z. Ano po yan? R-I? Ano yung spelling, Senator Edu?
Yes.
RISA.
Akala ko naghang.
Oo, R-I-S-A. Ayan. Para lang sure, para lang sure. Kasi magkasama sila sa Akbayan eh.
Hmm.
Eh, baka magkamali tayo. Tapos yung Leni po, Leni lang. Ayan.
Yes.
Tapos, ang Ronald, Ronald. Yan, L-L. Yan. Yan ang spelling po. Para tama naman pag nilagay nyo, pag ano, hinanap nyo sa balota.
Gusto ko yung ano, Ronald McLlamas.
<laughs>
<laughs>
The toy in the Happy Meal.
Yung next poster dapat red and yellow. Diba? Di ba yung kulay na yun nagsasuggest ng hunger or ano?
Yes, yes, absolutely. Brick red, to be precise.
So baka
Buti na lang nakasandal na ako sa upuan.
Bakit? Ah, may ano?
Ah. <chuckles> Hindi mapapagalitan na naman ako niyan.
Hindi eh.
<chuckles>
Talagang ano, we put you in high, we place you in high regard dito sa discussion na ito. Ito na yung last part dahil nga dinideconstruct na natin yung inyong kampanya for 2025 muna, no?
Yung paborito mong salita.
Hindi.
Yung ano?
Deconstruct.
Sa inyo yun, sa akin nuance eh. Yan ang favorite term ko, nuance.
Called you out, man.
<laughs>
<laughs>
Nuance.
He called you out, man. Shots fired. Wala si Senedu.
Shots fired.
Ay, oh, nag-walk out.
Ay, nawala. Hindi,
Nag-walk out, nag-walk.
Hindi talaga ako sinama, host.
<laughs>
nagkamali na ako ng pindot.
Sinadya, sinadya.
Group chat kami, <laughs> hindi ka sinama.
Sinadya, sinadya.
Pwede pa natin gawin yun, ano? 3 frames lang tapos <laughs> pinag-uusapan lang siya. Literally in front of him, not behind his back. <laughs> For everyone to see.
Oh, correct.
<laughs>
Pwede pala. O sige, ito. Bilang panghuli, ano bang parang takeaway or piece of advice nyo dito sa opposition para naman hindi masayang yung material, no? I think that's one thing that's very frustrating. You have a good product, pero mukhang nagkakaproblema, at least based on the results of the previous election cycles. Talagang kulang dun sa ano eh, sa marketing or presentation or whatever. Sige. Would like to...
Sino na?
Oh, sige. Go.
Ako, pinakamaikli. Use my storyboard. It's all yours to use. So kung may nakikinig man, <laughs> use my storyboard. Inyong-inyo na. Yun lang.
<laughs>
Ah, yung ano, yung hearing kunwari.
Yes.
Iyan, ah. Ah, sige.
At least for the first, at least until October, gamitin ninyo yan.
Okay. Senator Edu, sige, ay ka na.
Ako na susunod, si huli na yung, huli na siya, huli na siya.
Ihuli natin yung senador natin. Ah, sige.
Oo.
Sige.
Eh, yung sa akin lang, parang feeling ko naman mga veterano na rin to sa eleksyon, no? So, alam na nila yung mga sinasabi na, I guess alam na nila yung sinasabi natin, yung mga formula, dapat data-driven. Pero baka kailangan mas maging precise kasi nga yung unang mga materials na nakita natin, ako for me medyo malabo yung mga purposes at saka objective ba nung unang labas. Pero sabi nga ni Sen Edu, baka naman test yun. Pero ako seryoso talaga ako sa pagsulong na baka maganda nga isama si Sec Edu dito sa grupo, no? Para may spice sa...
In all seriousness, yes.
Yeah. Seryoso, seryoso ako dun sa suggestion na yun.
Ano yan? Para mag-moderate, mag-host, or magpakita, magpatawa, o tumakbo?
<clears throat> Lahat. Oh, lahat. Lahat. Kayang-kaya niyang lahat gawin yan. Diba?
Ito kasi, napapansin ko kasi si Senator Llamas, tuwing may event yan, nagtatago sa likod eh.
It's a good one.
Mukhang may pinagtataguan.
Oo. Ngayon yung dapat lumutang na siya. Ito yung tawag ng panahon. Dapat pumunta sa harap at isulong ang
Okay. Ito yung moment in history.
tunay na oposisyon.
Correct. Moments in history.
Parang tawag ng tanghalan, eh.
Okay. Ah, sige.
No, I can sum that up in one phrase. The fruit shall set you free.
<chuckles>
<laughs> O, Senator, assuming you're not under duress, assuming that you have freedom to express your opinion on this very sensitive topic, ano po ba yung huli niyong habilin?
No.
<laughs>
<chuckles> Dadagdagan ko lang yung sinabi ni Alan na stay, sway, at saka stray, 'no?
Free.
Eh, bago gawin yun, assess, 'no?
Yes.
An honest to goodness assessment.
Anong nangyari noon?
Idadagdag ako dun sa formula, add curiosity.
<chuckles> Anong nangyari sa Otso Diretso? Yan kasi proposal yan, eh. Pero ang isang mas painful, like tearing large chunks of your flesh. Magkaroon muna ng self-criticism. What happened, 'no?
Correct.
Kung ano yung nitong dalawang major campaign, 2019, 2022, assess.
Correct.
Anong mga mali na para dapat hindi na ulitin? Dapat hindi na ulitin. Para mag-factor in dito sa whatever process yung dinadaanan na I'm sure meron, 'no? And then go to the stay, sway, and stray, 'no?
Yep.
Hindi parang ano siya, self-awareness muna before the 3 S's.
Circumspection.
Because it's three S's and Senator Edu just wanted to add an A before the S. The <laughs>
Ah. May ugali talaga, no? Ganun talaga. Oo.
Almoranas nga eh.
Oo.
<chuckles>
<laughs> May ugali talaga. Well, to be fair naman, nung nakausap ko rito si Senator De Lima, Alan, nung, di ba we did an episode about the Dilawan brand,
Oh. Yes, we did.
Naka-chat ko siya after and she was very appreciative dahil napanood daw niya yung mga advice mo. And then yun nga raw, kailangan nila ng ano, self-assessment, more introspection. Ayan. At saka siguro, hindi.
She wasn't mad. She wasn't mad.
Very, very useful daw. Oo. Eh sana lang ano, medyo open din yung iba. Kasi hindi naman to pangyuyurak, no? Kumbaga, hindi naman paninira.
Mm.
Oo. Yun lang naman.